Hello guys, good day, good day. I'm Bro Yusuke. So ngayon, tatalakayin po natin ang dalawang, sino ba yung dalawa? Si Kaburnok at si Gab. No? So, yung mga maling katuruan nila, yung mga panliligaw o kasinungalingan ng kanilang sinasabi, kawawa yung mga membro ng Katoliko, no? So ngayon, para maunawaan ng dalawang ito, si Gab at si Kaburnok, no? So, sila po ang ating pong topic ngayon. So, ang topic po natin ngayon, yung tungkol po sa Diyos-Diyusan, no? Wala daw akong alam sa definition of Diyos-Diyusan ayon ni Kaburnok. So, bago po ako mag-umpisa, ilagay po natin yung sinasabi ni Kaburnok. Ilagay natin sa screen.
Na. Oh, Brother Gabriel,
Ayan, guys.
Foul lang eh. Strike, ano ka na daw eh.
Ayan, ang sinasabi po ng dalawang ito.
Brother Gabriel, Ito yung pagkakamali niya.
Tumatawa pa sila.
Eh, sabi niya kanina, Diyos-Diyosan daw yung pinapasa-pasa. Oh, eh, hindi alam ni Yusuke the Vlogger yung definition ng Diyos-Diyosan, kapatid na Gabriel, yan ang masaklap doon.
Yun nga eh. Yun nga eh.
O, basahin. Sige na nga, paunahan na nga natin. Basahin natin yung 8:4 ng Unang Korinto. Ano ba ang Diyos-Diyosan, sabi ni Apostol Pablo? Basahin natin yan, kapatid na Gabriel, para matauhan na itong gunggong na ito.
Opo. Tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanglibutan at walang Diyos liban sa iisa, Kaburnok.
O, klarong-klaro yan, kapatid na Gabriel, ang Diyos-Diyosan, walang kabuluhan sa sanglibutan. Eh, lalabas pala. Si Kristo, wala palang kabuluhan. Kasi Diyos-Diyosan pala yung Nazareno. Eh, si Kristo yun eh. Yun ang ating sinasabi. Larawan ni Kristo yun. O, eh, lalabas, kapatid na Gabriel, wala palang kabuluhan si Kristo. Di ba ganun yun? O.
Ayan guys, yan po ang kanilang sinabi. Alam niyo po guys, yung sinabi ni Kaburnok na yung Diyos-Diyosan, no? Yung sa Unang Korinto Kapitulo 8 versikulo 4, no? Ang sa Biblia po, ang Diyos-Diyosan, yun po yung mga rebulto, no? Exist yan sa ating panahon ngayon. Nagmula yan sa panahon ni Moises hanggang sa ating panahon, no? Yun ang tinatawag sa Biblia na Diyos-Diyosan. So ngayon po, inaamin ni Kaburnok na yung palang ano nila, yung palang Black Nazareno ay larawan daw ni Kristo yun. Yun po ang sabi po ni Kaburnok doon sa video na napanood natin. Yun ay malaking kasinungalingan po yun. Alam niyo bakit? Sa Biblia po, si Jesus Christ, He is the image of invisible God.
Na siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Inilarawan po ang ating Panginoong Jesus Christ sa hindi nakikita. Hindi po inilarawan si Jesus Christ sa mga rebulto na gawa ng kamay ng mga tao. No? Ayon po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 15, no? Si Jesus Christ inilarawan po sa invisible. No? Inilarawan si Kristo sa hindi nakikita. Hindi sa mga gawa ng kamay ng mga tao. No? Sino po ngayon, sino po ang walang alam sa definition po ng Diyos-Diyosan? Ang Diyos-Diyosan po na binabanggit po ng Biblia ay yung pong gawa ng kamay ng mga tao. No? Gawa ng kamay ng mga tao. Tulad po ng Black Nazareno. Yan po ang Diyos-Diyosan. No? Yan po ang Diyos-Diyosan po na binanggit po sa Unang Korinto Kapitulo 8 versikulo 4, yung binasa ni Kaburnok. Yung Black Nazareno, Diyos-Diyosan po yan. Wala po yung ano, walang kabuluhan yan sa sanglibutan. Wala kang makukuha dyan. Ba? Walang makukuha kayo dyan. Wala kayong mapapakinabangan dyan ng larawang inanyuan. Mga larawang inanyuan na ginagawa ng mga Katoliko. Yan po ang Diyos-Diyosan. Ha? Mali po ang interpretasyon po ni Kaburnok na si Jesus Christ ay yung larawan daw ni Jesus Christ ay yung Black Nazareno ayon po sa sinabi ni Kaburnok. Ha? Basahin po natin ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin sa Aklat ng Juan, Kapitulo 20, versikulo 29. Sabi po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 20, versikulo 29, sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumasampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya. Malinaw po sa sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo sa Aklat ng Juan, Kapitulo 20, versikulo 29, sabi niya, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya. Malinaw po na sinabi po ng Biblia, mapapalad yaong hindi nangakakita sa ating Panginoong Hesukristo, gayon may nagsisampalataya. No? Even man na hindi mo nakikita si Jesus Christ, pero nanampalataya ka sa Kanya, Mapapalad ka. Diba? Inilarawan po ang ating Panginoong Hesukristo sa larawan, sa image of invisible. No? Doon siya, larawan kasi si Jesus Christ sa invisible, sa hindi nakikita, Diyos na hindi nakikita. No? Hindi po siya inilarawan sa mga rebulto na gawa ng kamay ng mga tao, na gaya sa Black Nazareno. Kaya malaking kalukuhan o kasinungalingan ang pinagsasabi ni Kaburnok na si Jesus Christ ay yung Black Nazareno, larawan ni Jesus Christ. Malaking kasinungalingan po yan. Malinaw sa Biblia sa Aklat ng Juan Kapitulo 20, versikulo 29, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayoy may nagsisinampalataya o nagsisampalataya. O, nagsisampalataya. Kahit wala yung larawan na yan, yung Black Nazareno, no? Kahit wala kang rebulto na gagawin, na mamanampalataya ka sa kanya, mapalad ka kahit hindi mo siya nakikita. Ibig sabihin, ang punto ko, ang definition ng Diyos-Diyosan sa Biblia ay yung mga rebulto na gawa ng kamay ng mga tao. Tama yung sinabi, yung binasa ni Kaburnok sa unang Korinto Kapitulo 8, versikulo 4, yung Black Nazareno, ang imply ng Bible yan, Diyos-Diyosan, walang kabuluhan sa sanglibutan. Katunayan, yung mga gawa ng kamay ng mga tao, yung mga image, yung mga larawan, gaya ng Black Nazareno, yung mga picture nila na si Kristo na iba-ibang mukha. Katunayan na sulat yan sa aklat ng Habakuk, Kapitulo 2, versikulo 18. Anong sabi niya sa mga ganyang mga bagay na mga gawa ng kamay ng mga tao? Sabi niya, anong napapakinabangan ng larawang inanyuan? Sa aklat ng Habakuk, Kapitulo 2, versikulo 18 to 19. Walang mapapakinabangan po dyan sa larawang inanyuan. Katunayan, yung mga rebulto ng Katoliko, no? Kahit hawakan mo siya, bawal nga sa Biblia. Bawal sa Biblia kahit hawakan mo yan. Mismo na ang ating Panginoong Jesucristo ang nagsabi, huwag kayong humipo sa bagay na marumi.
O ibig sabihin, marumi pala yan. Ang aling marumi? Yung mga rebulto ng Katoliko. Marumi yan, Kaburnok. Huwag mong ipagtanggol yan, Kaburnok. Wala kang makukuhang pakinabang diyan sa mga larawang inanyuan. Nagawa ng kamay ng mga tao. Ang Diyos-Diyosan na walang kabuluhan sa sanglibutan, yung pong mga pinaggagawa nyo, yung mga rebulto. Nasulat po sa Biblia, no? Ano po yung mga talata na binigay natin kanina ating binasa? Aklat ng Juan, Kapitulo 20, versikulo 29. Ang sinabi, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya. Therefore, hindi na pala kailangan ng mga rebulto ng mga Katoliko para magsisampalataya ka sa kang Jesus Christ. Ba? At malaking kasinungalingan ang sinabi ni Kaburnok na ang Black Nazareno ay larawan ni Kristo. Mali yun. Mapapalad nga yung mga hindi nakakakita at nagsisampalataya. Tapos si Kristo ilarawan mo doon sa rebulto, gawa ng kamay ng tao. Si Jesus Christ is the image of the invisible God, na siyang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Doon siya inilarawan sa hindi nakikita. Yo. Kita nyo mga membro ng Katoliko, yung kaburnok nyo, palpak. At si Gab palpak.